Welcome back to my channel. At guys, nandito nga pala tayo sa Shawaya House na matatagpuan dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Ayan guys, at eto nga tayo. At tayo nga ay kakain dito ng biglaang kain dahil galing kami sa trabaho, lumabas kami ng alauna ng gabi. So ngayon, na uh, andito tayo sa restaurant at dito na rin tayo kakain. Halika, samahan niyo ako. So, ayan, magbabalik tayo guys. At eto nga pala, ipakikita ko nga pala ang isang napakasarap na kainan dito sa Saudi Arabia na talaga namang hindi mo makakalimutan. At eto nga, grabe ngayon dahil ngayon nga pala, ang weather dito ay grabe, sobra. Umulan ng yelo dito sa Saudi Arabia. Sa buwan ng tag-init, April. Ito ang first time nga pala na talaga namang uh, uh, malamig, sobrang lamig, grabe. At eto nga, at papasok tayo dito. At titingnan natin kung ano ang ating pwedeng makain dito. Ayan. Ayan, o, baha sila. Ito guys, ang napagdesisyon na namin kainin. Napakasarap talaga naman. Ay, ha? شو سوي؟ هذا سلطة. هذا سلطة، أيوة. أيوة. خمسة وخمسين كله؟ يلا شكرا. ها؟ بس مويه واحد. Sabi, sasabihin ko, moya wahid. Ayan nga pala. No problem sa video. Ayan, oh, ang kanilang mga napakasarap na pagkain. At eto, dito tayo pupunta sa isang sa isang tabi. Dito tayo pupwesto. So again, guys, welcome back again to my channel. At ito na naman po ang inyong Lolang Chikadora. At eto nga pala, back to back tayo ulit sa pagbablog dahil napakatagal nating hindi nag-vlog or nag-update sa ating YouTube channel. Dahil medyo na-disappoint ako at maraming nangyari, maraming problema pinagdaanan, mapatrabaho man o mapapilipinas. So guys, ngayon, andito nga tayo at tayo mag-uumpisa uling mag-vlog. At ako ay maghahatid sa inyo naman ng mga kachika-chikang nakakalokang mga vlog ng inyong Lolang Chikadora na mawala namang kakwenta-kwenta. So yun nga, ang, <laughs> yun na nga ang sasabihin ko sa inyo na ngayon nga palang araw na to ay Sabado at alam nyo dito sa Saudi Arabia ay talaga namang napakalakas ng ulan kanina. At ang ulan ay may kasama pang yelo. Diyos ko, tila ata mag-winter uh, na uli or mag, uh, ano pa tawag doon sa mga nagyayelong mga lugar na kamukha sa mga sa Korea, sa Japan o gano'n gano'n. Snow, ayun. Ayun, tila ata mag-i-snow rin dito sa Saudi Arabia.
Ayun na nga, at nang lumabas ako sa trabaho, ang time ko ngayon sa pagtatrabaho ay ala una. At eto, kakain kami sa Shawaya. Samahan niyo ako kung gaano kasarap ang pagkain ng napakasarap at napaka-espesyal, special na sa Shawaya. Okay guys! Pala ang tradisyon ng pagkain nila dito nga pala guys. Pag dito kayo kakain, kailangan dito nga pala, ayan, ay ilalagay ang ating uh, supra. Ang tawag dito kasi supra. Ito, ito supra kasi ang tawag sa plastic. Tapos ito na nga ang ating kakainin. Ayan. Okay guys, halika na. Umpisa na natin. Ito nga guys, ang ating pagkain for today na napakasarap naman talaga at ito ay ating titikman. So, ayan guys, at titikman natin ang kanilang napakasarap na pagkain dahil uh, ito ay sikat na sikat dito sa Riyadh, Saudi Arabia, ang Shawaya Restaurant. Kaya guys, samahan niyo ako at kung paano natin kakainin ang napakasarap na pagkain na ito. Mm, grabe. Ang laki nito. Mm. Mm. Ito naman. Mm. Mm. Ayan, at tinernohan nga ito ng salad. Ayan, tikman natin. Kung masarap ba ang salad natin. Mm. Mm. Ang lamig. Talaga naman napakasarap nito. Lalagyan mo pa ng konting ganito. Ayan. Samahan mo pa ng ayan. Mm. Mm. Mm, grabe. Ang laki nito. Mm. Mm. Ito naman. Mm. Mm. Ayan, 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 ayan. Mm, sarap.